Yo, what's up? Isa ka ba sa gagawa ng sarili mong bansa? Dahil ayaw mo at gulong-gulo ka na kung saang bansa ka nakatira. Dahil dyan, meron ako sa inyong kailangan magkaroon. Kailangan nyo magkaroon ng ganito kapag bubuo kayo ng sarili nyong bansa. Ayan, dahil meron palang nagpagawa sa atin. Meron sa ating nagpagawa flag banner, ayan, sa mga company. Hindi ko alam kung ano to, anong klaseng offer na services na, ano, Zenith, at real estate. Mga pamilyar kayo dito sa mga pangalan nito, mga real estate company, Southwood, saka Twin Lake, dyan sa Tagaytay, at Global, ito yung kapangalan pala ng company nila, Global Estate Resort. So, ako nga pala si Markeomesa, isa akong entrepreneur na meron negosyong printing services na nag-o-offer ng ganitong klaseng banner. Sinare ko lang sa inyo to kasi para magkaroon lang kayo ng idea kung ano nga ba yung mga iba't ibang klase ng mga fabric na ginagamit pagdating sa mga flag banner. Yan. Sakto merong umorder, kaya ngayon i-content ko para magkaroon din kayo ng idea. Baka kasi kailangan nyo to kapag sakaling dumating yung araw or merong mag-inquire or nasa kailangan ng kumpanya nyo yung mga ganitong klaseng banner. At least aware kayo kung ano yung mga materyales or ano nga ba yung itsura ng mga flag banner kung hindi kayo familiar sa mga ganitong klaseng product ng mga printing business. Ayan. So ngayon, dahil dyan, meron ako sa inyong ibibigay na mga ano nga ba yung mga itsura nito, ano nga ba yung materyales na ginamit dito, iba't ibang klaseng tela na ginamit para dito sa flag banner na to para mabuo ito, at anong klaseng print ang ginamit dito. Ayan. So una, syempre papaliwanag ko sa inyo kung ano nga ba yung mga parts or materials na ginamit dito. Ayan, para magkaroon ng idea. So una, syempre, kita niyo yung stand. Syempre, sa flag banner, kailangan natin ng stand. Syempre, may pole. Ito, iba't ibang size. Merong 5 feet, 5 feet ang pinakamaliit. So sa ano, materyales, syempre, alloy to. Alloy na light lang. Light yung bigat niya. And then, tapos alloy din naman to. Light din yan. So, ang ano naman ito, ang kagandahan naman nito, pag light, hindi agad-agad siya babagsak kapag hinahangin. Baka iniisip nyo kasi light, medyo magaan. Tapos kapag hinangin, talagang lilipad kasi light. Ngayon, ang purpose naman kasi ng light naman talaga ay kailangan din talaga to may pabigat dito sa mismong stand niya. Ayan. Pero ang kagandahan kasi sa ganitong klaseng flag na flag banner or flag stand na ganitong materyales ay umiikot siya. Ayan, pansin niyo, kita niyo ba yung naikot? Ayan. Ang purpose niyan kung bakit naikot yan ay para kapag humangin, sasabay yung mismong flag, diba? Especially kapag iba yung way ng hangin, kailangan sumabay yung mismong flag para hindi siya bumagsak. Yun lang yung purpose nun, kaya medyo light at advisable din kapag sa mga labas. Pero kapag sobrang lakas talaga ng hangin or sa outside talaga siya gagamitin or sa maluwag na kalsada or na field, sobrang lakas talaga ng hangin, kailangan talaga to ng pampabigat. Pero ang nagpapaganda lang talaga sa kanya, sumusunod yung flag mismo sa daloy ng hangin. Kaya maiiwasan din yung pagbagsak ng mismong flag. Pero yun, pero meron mga gumagawa nito na mga oversize na ng mga ganitong klase. Pero ano na yun, sobrang bibigat na niya. Tapos dahil nga customized, hindi siya yung naglalaro na umiikot yung mismong flag. Nakapix lang siya. Ngayon, may tendency talaga na kapag sobrang lakas ng hangin, ay may tendency talagang bumagsak. Basta tibayin lang yung pabigat sa mismong stand para hindi siya liparin. Ang disadvantage pa doon, kapag may mga tao na mababagsakan ng mismong pole na yon kasi sobrang bigat, magkaroon pa ng disgrasya. Kaya meron akong supplier dating kinukuhanan nun, pero inano ko na siya eh. Parang second option ko na lang siya kapag sobrang tataas talaga. Ito kasing stand na to, itong supplier sa ibang supplier na kinukuhanan ko, hanggang 8 feet lang yung taas na kaya niyang i-provide. So 8 feet, 5 feet hanggang 8 feet. Adjust naman, puputulin lang naman yung pole nito. Depende sa size na gusto. Pero recommended na ino-offer ko sa mga client namin ay 8 talaga kasi standard yan. Kung sobrang taas na kasi hindi naman kailangan sobrang taas, depende na lang sa kailangan talaga ng client. Yun na naman ay madalang naman yun magpagawa. Tapos kadalasan naman yun ay nilalagay lang naman sa labas. So ngayon, binigyan ko yun ng so ngayon alam niyo na kung ano yung materialis na ginamit dito, anong klaseng pole, light, diba? Lahat sinabi ko na. Ngayon, ano nga ba yung mga sizes? Ano ba yung mga sizes na available dito? Ang kayang pinakamataas na kayang gawin ng flag banner ay 16 feet, 15 feet pala, 15 feet. Sobrang taas na <laughs> ito. Kasi ito 8 feet na to. So pero sobrang taas na, oh, diba? 8 feet yan. Pero standard talaga yan na kadalasan pinapagawa or nakikita sa mga ganitong klaseng event ay 8 talaga. Pinakamaliit na to, itong 5 feet. Yan yung pinakamaliit. Pero depende pa rin talaga sa budget ng client. Depende sa size tsaka sa laki ng mismong flag. Pag mas maliit yung flag, mas maliit yung lapad ng mismong flag natin. Ngayon kapag sobrang laki naman, syempre lalapad din yung flag natin para maging accurate naman yung size ng width saka yung height niya. Ngayon, pag-usapan naman natin yung about sa anong klaseng print ang ginamit sa ganitong klaseng banner. Ang process na ginawa dito ay sublimation process. Ayan. Hindi ito basta-basta magagawa ng mga printing business kung walang large format ng sublimation printer. Ang supplier ko nito, talaga meron silang malalaking fabrication, saka yung ginagamit din nila dito ay hindi press lang talaga. Para matransfer yung paper, yung sublimation para dito, ay gumagamit sila ng laminating film na malaki. Umiinit talaga siya. Doon siya pinapadaan at doon nagta-transfer yung print sa paper papunta sa tela. Kaya yung mga ganitong malalaking size na nakikita nyo ay ganun ang process. Pero meron namang mga large, large na heat press. Ayan, katulad nito, ito heat press to. Yung heat press ko niyan, 15 by 15 lang yan. Pero may mas malalaki dyan. Pero tingin ko hindi kayang magawa. Hindi kaya magawa to ng press lang. Kailangan talaga yung laminating film na malaki. Yun ang pagkakaalam ko na ginagawa ng mga supplier ko pagdating sa mga ganito. Binigyan ko lang kayo ng idea para at least alam nyo kung anong klaseng process to, sublimation process. Ngayon, pag-usapan naman natin kung gaano tatagal yung quality ng printout nito pagdating sa indoor tsaka sa outdoor. Ngayon, sa indoor, talaga matagal to. Matagal tong mawala or mag-fade. Ayan, pagdating sa indoor. Siyempre, ay sa loob naman at hindi na araw. Ang disadvantage naman siya kapag sa labas, tatagal naman siya kapag sa outdoor, yung init, ulan, palaging nasa araw. Pero depende na rin yung sa gagamitin kasing tela kung sa outdoor talaga siya gagamitin nang walang tanggalan, ha. Pero ito, dahil sublimation process siya, may tendency talaga na hindi tatagal yung print out nito. Estimated ko siguro 1 year, andun pa rin yung print out, pero nag-fade na siya, mga ganon. Hindi na siya katulad ng bagong print pagdating sa sublimation. Hindi katulad ng mga eco-solvent na machine or printer na tumatagal talaga ng ilang taon bago mag-fade. Hindi katulad, pero itong sublimation talaga, to be honest, tingin ko 1 to 2 years or mas mababa pa. Yun ang ano ko, yun ang tansya namin kung gaano katagal ang tatagal nitong print ng ganitong klaseng process using sublimation printer. So ngayon, pag-usapan naman natin yung iba't ibang klaseng tela na ginagamit sa flag banner. Ang flag banner na ginamit namin dito ay tela pala na ginamit namin dito ay microfiber pala, microfiber. Ayan, tignan nyo maigi ha. So microfiber ang ginamit namin sa ganitong klaseng tela. Bakit microfiber? Kasi napakagaan lang ng mismong tela na to. Saka mas advisable talaga siyang gamitin pagdating sa flag banner at recommended talaga ng mga printing business pag na mga gumagawa ng mga flag banner na katulad namin. So ngayon, pero merong iba't ibang klase ng tela na ginagamit sa mga ganitong klaseng flag banner. Papakita ko rin sa inyo. Or depende na lang din kung may request si client. Ito, full sublimation to, diba? Ito kasi full sublimation pero ang print out lang niya talaga, design lang niya, tapos white background. Eh, yung tela naman na ginagamit talaga sa sublimation ay puti. Pero ito, full sublimation, black, yan, buo talaga yan. Kaya hindi pwede ng heat press dyan. Talagang rolyo ang ginagamit pag nagpa-process or nagta-transfer ng print papunta sa tela, roller talaga. Laminator ang ginagamit talaga dyan kasi hindi papantay ang kulay kapag hindi laminator ang ginamit dyan sa ganyang klaseng process. Pagdating sa mga large format na sublimation printer. Ayan. So ngayon, ito na ang mga tela. So ngayon, meron tayo ditong klase ng tela. Ang tinatawag nito ay awkward fabric. Pero wala pa ako nakikitang gumagawa ng ganitong klaseng tela pagdating sa sublimation. Pero ito yung mga ginagamit na tela sa sublimation process. Ayan. Sa mga damit, ayan, ito na iba't ibang klase na to. Pero recommended talaga namin pagdating sa flag banner na pinapagawa ay ang microfiber talaga. The best talaga microfiber. Napakagaan lang niya, hindi siya mabigat. Kasi yung ibang tela dyan ay mabigat, sobrang bigat talaga. Ito, katulad nitong satin, pansinin napaka-glossy nyo. Ito naman, Polydex. Isa-isahin natin. Oxford fabric. Ayan. Pero hindi ko alam kung saan ginagamit tong tela na to, no? Pero ngayon ko lang nakita yung Oxford fabric na ganito. Ngayon, ito naman ay microfiber na tela. Yan yung ginagamit sa flag banner. Mas recommended yan, microfiber. Pangalawa, satin fabric. Ayan, ginagamit din to. Usually, ginagamit to sa mga flag talaga. Yung mismong flag. Ayan, ito ginagamit sa mga university. Ayan, ganitong klase yung tela talaga na ginagamit. Pero mabigat to. Kaya kung sa flag banner to gagamitin, may tendency na hindi kayanin ng pole kasi mabigat siya. Oh, dito pa lang napakaliit pa lang. Ito light talaga siya, oh, yung microfiber. Pero maganda yung texture tsaka yung quality ng printout. Para siyang glossy. Glossy, pag kung pamilya sa paper, sa sticker, may glossy, may matte. Ito naman, sa thin fabric, glossy siya. Sa microfiber, matte siya. Ayan. Lahat naman yan matte. Ito lang kasi nag-iisang glossy. Ngayon, ito naman is si Polydex. Polydex, para sa amin, hindi siya recommended sa flag banner. Pero, not sure kung may gumagawa nito kasi sobrang lambot niya. Hindi siya yung totally na maguhulma talaga yung mismong fabric. Medyo bagsak na bagsak talaga yung tela niya pagdating sa Polydex. Pero ang Polydex kasi ginagamit to sa mga uniform. Yan, sa mga full sublimation, t-shirt, polo shirt. Ito ang ginagamit sa process. Ito naman, micro jersey naman. Ito kadalasan to. Kahit tinawag na jersey siguro kasi ginagamit to sa mga uniform ng mga basketball or liga. Ganitong klase yung tela na ginagamit nila, o papansin niyo. Pero depende pa rin talaga sa client kung ano yung kailangan nila na tela. Kasi meron talagang mga client na hindi talaga nila alam kung ano yung mga klase ng tela na ginagamit pagdating sa mga sublimation process. Ayan, pinakita ko lang sa inyo, pero ang ginagamit talaga kadalasan as a flag banner ay itong microfiber. Ayan. Ayan, so yun lang naman yung mga kailangan nyo malaman pagdating dito sa mga flag banner na to, no? Bakit ko nga ba sa inyo sinasabi or pinapaliwanag sa inyo kung ano nga ba ang meron sa mga ganitong klaseng product or services sa mga tulad namin may mga printing? Dahil marami pa rin talaga akong nakikitang mga customer or mga client, ako mismo, kamali na ng pili or na budol, parang ganon, na akala ko yun na yung pinaka-quality materyales na nakikita ko, pero hindi pa pala. Meron pa palang mas maganda dun sa materyales or supplier na nakikita ko. Yan. Pero ngayon, nakahanap na ako ng maayos na supplier pagdating sa mga ganitong klaseng product na pwede namin i-offer sa inyo. Talagang hindi na kami mapapahiya. <laughs> Yan. Yun yung isa sa pinaka dahilan kung bakit ko naghahanap ng mga iba't ibang klase na mga trusted na mga supplier para dun sa mga client namin na papahamak or napupurwisyo kapag dating sa mga quality na binibigay ng ibang mga printing business owner na posibilidad na magkaroon ng malaking problema sa kanilang kumpanya, sa kanilang mga negosyo pagdating sa mga ganitong klaseng mga produkto, no? Pero kailangan nyo lang talaga makahanap ng mga kalidad or mga produkto na katulad nito na kailangan nyo talaga makausap, mapuntahan personally, kita yung mismo mga item nila kung okay nga ba yung materyales na gagamitin at supplies para sa inyong mga kakailanganin sa inyong mga kumpanya at sa inyong mga negosyo. Ayan. Yun lang. So maraming salamat. Sana meron kayong napulot aral sa lahat ng mga sinabi ko ngayong araw na to para sa susunod na kung kakailanganin nyo to or kinailangan nyo na to pero nagkamali kayo ng flyer na nakuhanan. Ayan. Sana malaking naitulong sa inyo to. Nagustuhan mo naman at meron kang tutunan sa ating content ngayon. So, pa-follow mo na lang ako sa aking mga social media accounts like itong Facebook. Ayan, follow na lang ako para lagi kang updated sa lahat ng mga content na ilalabas ko about sa mga printing business or printing products na makakatulong at makaiwas sa inyong mga or mapadali yung pagpili ng mga supplier para sa inyo. So, yun, be wise, be practical pagdating sa mga ganitong klaseng pagpili ng mga materyales pagdating sa printing kasi napakarami naming mga printing business na nagsusupply nito pero kailangan lang talaga makahanap tayo ng maayos at kalidad kung gumawa ng kanilang mga produkto. Yan. So, maraming salamat at ingat at God bless po sa ating lahat. See you on my next content soon. Maghintay na lang kayo. Abang-abang na lang kung ano pa yung mga pwede kong i-share sa inyo na knowledge about sa printing na makakatulong sa inyo pagdating sa paghahanap ng mga supplier para sa inyong mga negosyo at kumpanya. Alright, maraming salamat. Ingat and God bless. Alright, let's go!